isyong ito na may kinalaman niya dito sa isang Chinese national na hinuli ng Bureau of Immigration na sinasabing ano eh, uh, illegal alien. O pero lumilitaw na itong hinuli, hindi naman talaga alien.
Hmm. Oo.
O hindi raw alien, at sa katunayan, ito ay ano, uh, isang Filipino citizen na merong passport at uh, may mga kaukulang dokumento na kumikilala bilang si isang uh, Filipino citizen.
Negosyante. Oo. Hmm.
Bagamat yung kanyang birth certificate ay huli na yung ano. Oo, ba't uh, tinatawagan mo ako? O, huli na yung kanyang uh, pagpaparehistro.
Ano?
Anong tawag doon? Late filing.
Late ano, late registered.
Ano, uh, late registration.
Tawag doon.
Pero ito palang mama na ito, ipinanganak sa Pilipinas at apat na taon nung pumunta ito ng China.
Hmm.
Ah, pero mahigit apat na pung taon na rin na pabalik-balik dito sa Pilipinas. At kasi may hawak siya na malalaking negosyo rito.
Oo. Ito ito ata yung ano eh. Ito ba yung Global uh, Ferronickel Holdings uh, Incorporated?
Oh, yan yung ano, yung uh, isa sa ano, isa sa opisyal ng uh, binanggit mo.
Mm-hmm.
Isa sa opisyal ng binanggit mo. Tingnan mo, ano ano yung nandyan sa'yo?
Kasi sinasabi rito na kinukundina, mahigpit na kinukundina ng Global uh, Ferronickel Holdings Incorporated uh, ang umano'y iligal na pagdetine ng uh, Bureau of Immigration sa kanilang chairman na wala namang isinampang kaso at hindi rin uh, nasangkot sa anumang krimen o maling gawain. Aba, talaga naman ang uh, ang ating uh, batas talaga.
Oh.
Alam mo, maraming mga ganun eh.
Hmm. Oh.
Sa, dito sa, uh, kahit sa, di ba, sa Cuerpo de Policia, mayroon din ganun na kung, kung nasubaybayan mo yung kaso dito sa Caloocan, na uh, yung dinitine, yung isang uh, ama at yung anak, dahil uh, hinanap ng uh, ilang araw yung kanyang ama na nawawala, namatay dahil sa sakit na leptospirosis, panahon ng mga pagbaha noon.
Hmm. Oh, yung ilang araw na na kinulong pala, hindi naman kinasuhan.
Kinulong. O, di ba, wala nang pangkaso.
Ay. Ay, tuloy, tuloy mo to kasi parang walang pinag-iwan din, ano?
Kaya, kaya nga, ang uh, pagkundina ng uh, F N I, o itong, uh, itong uh, Ferronickel Holding uh, Incorporated, ha?
ay uh, matapos na ginawang illegal na pag-aresto ng Bureau of Immigration kay Mister Joseph C., Chairperson Global ng uh, Ferronickel Holdings Incorporated at Committee Chairman for Mining and ng uh, Philippine Chamber uh, of Commerce and Industry. Aba, talaga namang may mga matitindi pala posisyon dito sa mga negosyo. Ha?
Oh, kasi chairman, chairman pala ng uh, Global Ferronickel at uh, ano, chairman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry for Mining Concern.
Oh. Ano pa? Ng uh, for my concern. Ayon kasi sa report ng Bureau of Immigration ni Commissioner Joel uh, Anthony Viadao, naaresto ang uh, frontline immigration officer, ang isang uh, Chinese national na nagpakilalang uh, Filipino citizen na, na, na nagngangalang si Chen Songxin, anim na taong gulang, at noong uh, Agosto twenty-one sa Ninoy Aquino International Airport o sa N A I A Terminal three na dumating sa bansa lulan ng Cathay Pacific Flight mula sa Hong Kong.
Mm.
Ayon pa kay Viadao, si Chen ay uh, subject umano ng isang uh, mission order at uh, investigation mula sa Bureau of Immigration matapos na makatanggap ng impormasyon. At uh, ang ahensya ha, mula sa mga intelligence officer hinggil sa umano'y illegal na pagkuha nito ng uh, Philippine documents.
Mm. Mm.
Aba, uh, ginagamit umano nito ang uh, Philippine passport na inisyu noong twenty twenty-one na mayroon din itong iba't ibang uh, Philippine identity cards na nagpapakita na isa itong Pilipino.
Mm. So,
Eh, kung talagang, uh, alam mo, mala- hmm.
oh, ay pero ang tanong ay, pagka hindi ka Pilipino, makakakuha ka ba ng Philippine passport?
Yan ang sinasabi ko.
Oh, ang laking, ang laking tanong eh, ano?
Oo. Eh, siyempre, kaya na-issue.
Gumagamit ka ng Philippine passport, ang tanong, peke ba yung passport o hindi?
Kaya na, ay, ay, kung peke yan, hindi, hindi nakasakay ng eroplano yan.
<laughs> Kaya nga.
O, di ba? Sinabi, ito ba?
Oh.
Ito ba? Sinabi pa ni Viadao na kinumpirma ang uh, ng kanilang Alien Registration Division na ang fingerprints ay uh, tumutugma sa isang uh, Chinese citizen uh, na kasalukuyang may long-term visa at uh, Alien Certificate Registration Identity Card na pagmamayari din umano ng uh, maraming negosyo sa, at, uh, sa bansa at nakapasok na sa iba't ibang economic uh, business groups.
Ah, sige, ano pa?
Ba,
Hmm. Ay.
sinabi pa, hmm,
Hmm, tuloy, tuloy, tuloy.
Sinabi pa ni Chen na sa kasalukuyan ay na eh, itong si Chen ay nakapit na ngayon sa Bureau of Immigration Holding uh, Facility sa Bicutan sa Taguig at nag, uh, naharap sa deportation case dahil sa uh, misrepresentation.
Ah, pero ito ang ito ang matindi ngayon mong kasama, Jim, kasi ang lumilitaw ngayon yung aligasyon ng Bureau of Immigration sa pamamagitan ni Commissioner Viado ay tila taliwas sa una nang naging desisyon ng tatlong Immigration Commissioner.
Ang uh, ah, ah, di ba?
Oo.
Sino yung immigration yun?
Kasi meron na palang unang desisyon ito sila Commissioner uh, si Chairman Siegfried Mison, Gilberto Repiso at Abdullah Mangutara noong February twenty-six, twenty twenty-five.
Hmm. Oh.
Oo, twenty twenty-five yan na nagbabasura sa deportation proceedings laban kay Sy.
Oh.
So, ibig sabihin, anong pinangahawakan ngayon itong si Viado na na ano na na dokumento na deportation, anong pinangahawakan niya samantalang February twenty-six ng twenty twenty-five ay dinismiss ito ng Bureau of Immigration.
Oh. Oo. Oh. Baka naman hindi
Tipong, may, may, na, may naamoy ka ba?
baka naman hindi ito na bahagi na ni kasamang Edwin.
May, hindi, may, may naamoy ka ba? Kasi dati ng style ng Bureau of Immigration to eh.
May naamoy.
Oh, hindi bago sa Bureau of Immigration ang ganitong style.
May naamoy ako ah. Oh, may, na, may naamoy ako. Mukhang uh, malaki yung naamoy ko. Ikaw kasama Edwin.
At sana hindi. Sana hindi totoo yung naamoy natin.
Kaya nga, anak ng bakas.
Oo.
Oo. At ito pa ang dagdag ha.
Pero alam mo, sinabi pa ni Joseph si, si uh, kasi lumilitaw dun sa findings ng ano ng B I na si Joseph Sy ay isang Filipino citizen batay sa kanyang birth certificate at iba pang isinumiting dokumento tulad ng passport.
Ah.
Eh sabi ko nga, mabibigyan ka ba ng passport kung hindi ka Filipino citizen?
Hmm. Yun nga ang sinasabi ko.
Eh, eh napaka-legal na dokumento yun kapag kaya ikaw ay nagpresenta ng legal document, isa sa number one requirement, hanapin ka. O government I D. Pag wala, passport. Laging ganun eh. Kasi identity mo yun na ikaw nagpapatunay na isa kang citizen ng bansa na nagbigay ng passport sa'yo.
Yun. Oo.
Oo.
Eh, ano kaya yung ano, ang uh, pinapahiwatig dito ni Viado? Abay talaga itong si Viado eh.
Eh, medyo na, mara, doon, may, doon merong mga nag-iisip ang ilan natin mga kababayan. Ano ba talaga, kuya? O samantala, matapos niyang matanggap ang kuya ng Bureau of Immigration kasi nagdesisyon nga yung B I eh.
Kaya
Maging yung chairman ng uh, Philippine Chamber of Commerce and Industry na si Miguel Varela, eh, nung malaman niya na mayroong order na ganun yung B I, abi kinongratulate nito si C.
ah. Oh.
At sinabi niya na walang pagdududa ang P C C I na Filipino citizen talaga ito.
Oo.
Oh, galing.
Oo.
Oh, pero bakit hinuli ng B I, ano?
Eh, tama. Hindi kaya nagagalit si Biado dahil hindi nagmano sa kanya?
Eh,
Diba?
Eh.
alam mo, dating style ng mga tiga-B I ito eh. Sana hindi ito katulad ng pulburon ha. At uh, siguro, ang uh, punto lang natin ngayon, eh medyo kakaiba itong pangyayari. Talakayin natin siguro sa ibang pagkakataon. Pero sa ngayon, matatag daw yung paninindigan at panawagan ng F N I sa mga otoridad na pairalin yung tinatawag na rule of law.
Hmm.
Kasi hinuli, walang isinampang kaso, wala namang involvement sa iba't ibang krimen, pero hanggang ngayon nakaditin, nakaditin sa, sa Taguig.
Ayun.
Oh.
Hmm.
Eh, sana raw matiyak na masusunod yung due process at nanawagan din sa publiko na sana matigil na o itigil na yung mga maling espekulasyon kasi ikinabit ito na ala Alice Guo raw eh. Oo.
Ayun, parang ganun ano.
Oh, sinabi pa rin ng F N I na dapat ay manatiling committed, yung, nananatiling committed yung kanilang kumpanya at na nakikipag-ugnayan sa otoridad.
Oo.
At tinitiyak din ng mga ito sa mga stakeholder na magpapatuloy ang operasyon ng walang pangamba o paggambala, pagkagambala. At na uh, habang ginagawa yung investigasyon, eh hindi raw muna sila magbibigay ng anumang payag o iba pang payag may kaugnayan nito. Pero